Hello mga ka-Money Matters! Ngayong video ay pag-uusapan natin kung paano at ano ang gagawin mo bago lumipat ng bahay para swerte ay di bibitaw. Ang pagkakaroon ng bagong bahay at yung oras na tayo ay lilipat na, excited tayo masyado. Pero alam mo bang may iba't ibang pamahiin at ritual na pwede mong gawin para swertehin ka sa lilipatan mong bahay? Pag-uusapan natin ang mga iba't ibang paniniwala o gabay para magaan ang pagpasok ng swerte kasama mo sa lilipatan mong bagong bahay. Minsan, kinukonsidera din natin ang mga bagay na ito. Nakakatulong ito para itaboy ang mga negatibong enerhiya at nagdadagdag ng mabuting swerte sa atin. Una sa plano natin ay ang paglumipat, siyempre ang araw kung kailan lilipat. Sinasabing huwag kang lumipat ng bahay sa araw ng Biyernes at ito ay napakamalas, lalo na kung 13 at Biyernes. Pinaniniwalaang ang 13 numero ay malas sapagkat hinihila nito ang iyong swerte pababa. Kaya dapat lumipat ng araw ng Huwebes sapagkat ito ay pinakamaswerte na araw. Kailangan mo ring isaalang-alang ang hagdan ng iyong lilipatang bahay. Binibilang ang baitang at bawat baitang ay may ibig sabihin. Ito ay ang oro, plata, mata. Ang oro ibig sabihin ay gold, ang plata, silver, at ang mata ay death or di mabuting swerte. Kaya dapat siguraduhin mong di sa mata matatapos ang baitang ng iyong hagdan. Isa din sa maswerteng araw ay tuwing ika-8 ng buwan. Alam mo bang ang 0 at 8 ay swerteng numero maging ito ay araw ng iyong paglipat o number ng iyong bahay? Ang numero na mataas sa hulihan kaysa sa unahan ay maswerte katulad ng 08, 28, 18 at iba pa. Ang pagsindi ng kandila sa gabi ng paglipat ay napakaganda at makapangyarihang ritual sapagkat tinataboy nito ang masamang espiritu na namumugad sa iyong bahay. Habang ginagawa mo itong ritual, ay mag-alay ka ng isang mataimtim na panalangin para mabless ang iyong bagong tahanan.
Pwede ring magsunog ng dahon ng laurel at ilagay ito sa isang bowl at hayaang umusok sa loob ng bahay. Mabisa ito kung iikot mo sa bawat sulok ng iyong bahay para ang usok ay kumalat sa bawat parte ng bahay. Siguraduhin mong takpan ang mga salamin at patayin ang lahat ng electronic devices at sarado ang mga bintana. Isa rin sa mabisang pangtaboy ng mga negatibong enerhiya ay ang bell. Ang bell ay nagdadala din ng blessings sa iyong tahanan. Ang unang pagpasok mo sa lilipatang bahay, kailangan sa pinaka-entrance bahagi ka ng bahay, papasok at gayon din kung papalabas. Alam nyo bang ang pagdala ng lumang walis sa lilipatang bahay ay malas? Dahil sa ang walis ay nagdadala ng negatibong aspeto sa bahay, kaya kung malas ka sa iniwang bahay ay wag na wag mong dadalhin ang luma mong walis. Ang bagong walis ay dapat dalhin sa unang araw ng paglipat dahil ito ay swerte. Maaari mong pinturahan ng blue ang iyong bintana, pinto, bubong at bakod sa paniniwalang ang kulay blue ay kulay ng dagat at ang negatibong enerhiya ay di makakatawid sa tubig. Maliban dito, ang kulay blue ay pantaboy ng mga insekto. Ito ang pinaka-epektibong ginawa ko nung lumipat kami ng bahay, ang pagsaboy ng asin, coins at bigas sa pinaka-entrance door ng bahay. Ang pagsaboy ay dapat sa direksyong papasok ng bahay. Ang ritual na ito ay nagsisimbolo ng iyong wish para sa prosperidad at kayamanan. Huwag lumipat kung umuulan sapagkat ito ay bad omen kaya dapat mong i-check ang weather bago ka lumipat. Maswerte din kung maglalaga ng gatas at bigas. Mas mabisa kung ang nilagang gatas ay umapaw. Ito ay nagrerepresenta ng sobrang prosperity at kayamanan. Ang paglagay ng aloe plant sa labas ng bahay ay maswerte din. Sinasabing ang halamang ito ang hihigop ng negatibong enerhiya na magtatangkang papasok sa iyong tahanan. Pag ito ay namatay, pinaniniwalaang hinigop nito ang anumang enerhiya na makakasama sa nakatira sa loob ng bahay. Kaya huwag mong kalimutang maglagay ng aloe plant sa labas ng iyong bahay. Kaya guys, dapat nating isaalang-alang ang mga dapat at di dapat sa paglilipat ng bahay ayon sa feng shui at paniniwala.
Malas ang paglalagay ng puting kurtina. Mas magandang magkabit ng kulay pulang kurtina sa bedrooms at living room para ma-improve ang family fortune. Siguraduhin ding may laman ang bulsa sa araw ng paglipat para sa kasaganaang buong buhay. Huwag matulog or magnap sa bagong bahay sa unang araw ng paglipat dahil ikaw ang magiging prone sa sakit. Iwasan din ang paggamit ng masamang salita para maiwasan ang negatibong enerhiya na lalapit sa iyo. Ang pinakaimportante sa lahat sa paglipat ay ang housewarming. Ang pag-imbita ng mga madaming friends, relatives at kapitbahay sa bagong bahay ay para maitaboy natin ang masamang espiritu. Sana may natutunan ulit kayo sa videong ito, guys. Basta laging tandaan, maging positibo lang sa lahat ng bagay, swerte ay uulan. Salamat guys sa laging pagsusubaybay sa channel na ito. Kaya huwag kalimutang i-like, i-share, comment at i-subscribe at i-click ang notification bell para sa madami pang videos na pampaswerte. Sana all swertehin para happy all. Salamat mga ka-Money Matters. Paalam!